Senator, close kayo ni Senator Risa.
Risa, yes.
Ano masasabi niyo yung kanyang performance? How is she doing? Are you seeing yourself sa kanyang mga ginagawa, sa mga deliberations, kanyang pagiging fiscalizer doon sa mga panukalang batas and other resolutions sa Senado? Attorney Leila, ma'am.
Risa Hontiveros is Risa Hontiveros. Leila de Lima is Leila de Lima. Pero saludong saludo po ako kay Risa. Tingnan mo yan, dalawa lang silang minority opposition voice sa Senado pero napakadaming ginagawa o nagagawa ni Senator Risa. In fact, nung nagkita kami, I was asking her, how do you do it? How do you manage the time? Kasi mayat maya nababasa ko nga sa dyaryo kung ano yung mga fina-file niya, kung ano yung mga pinapaimbestiga niya. Napakarami. Hindi lang on the mga usapin ng mga kababaihan, and then nandyan syempre yung human trafficking, and almost all aspects of legislation ay meron siyang very significant.
Lalo sa smuggling.
And then he has, her courage in also calling out misdeeds, in calling out abuses.
Oh, si
So saludo po tayo kay Senator Risa. Dalawa lang nga sila dyan sa Senado na sa minority, but she is really handling it so well and excellently.